Araw-araw, iba't ibang tao ang ating nakakasalamuha, sa eskwela, sa trabaho o saan man. At hindi natin alam ang iba sa kanila mayroong dala-dala na hindi agad natin nakikita. Ito ay ang H I V. Ang H I V o Human Immunodeficiency Virus ay isang uri ng virus na umaatake sa immune system ng tao.
Ang H I V ay human, so H, I is immune deficiency, immune deficiency, and letter V, virus. Okay, so ang H I V ay virus na tumatarget sa immune system ng mga tao at ito ay napapasa sa pagtatalik na walang kondom. Pagtatalik ng babae sa baba, ng babae sa lalaki, babae sa babae, lalaki sa lalaki. At yun, inaatake yung immune system nila. Ay, yung pagkakaiba naman niya sa AIDS, eh, ito na yung, yung H I V, eh, yung virus. So, pag luma- pumasok na sa immune system yung virus at talagang babagsak na yung immune system ng tao, ito na ay magiging AIDS.
Ang H I V ay unang nadiskubre noong early nineteen eighties sa United States. Sa Pilipinas naman, naitala ang kauna-unahang kaso ng H I V noong nineteen eighty-four. Mula noon, unti-unti nang tumataas ang kaso, lalo na sa nakalipas na sampung taon. Ayon sa Department of Health, bawat araw, hindi bababa sa limampu't limang bagong kaso ng H I V ang naitatala sa bansa. Karamihan sa mga bagong kaso ay mga kabataang nasa edad labing lima hanggang tatlumpu't apat. Ito ang nakakabahalang bahagi dahil sa murang edad pa lamang, marami na ang naapektuhan ng sakit na ito.
I think alarming, ano, kasi dumadami.
Yes.
And pro- ang problema doon, yung mga mga younger members of the population ang affected. So what can we do to help and to increase? Kasi ito, these are just the positive mga na-test, di ba?
Yes.
So this could be a small number compared to the real number of positive H I V sa ating probinsya.
Yes, sir.
Katunayan, ngayong taon, limang taong gulang ang pinakabatang naitalang tinamaan ng H I V sa Pangasinan. Isang malinaw na ebidensya na walang pinipiling edad ang sakit na ito at dapat mamulat ang lahat tungkol dito.
For the H I V cases, we I will be presenting to you um, the twenty twenty-four January to July report comparing with the twenty twenty-five January to July. So the total number of H I V reported cases is actually forty-two for the year twenty twenty-four Ju- January to July twenty twenty-four. Whereas for twenty twenty-five of the same date, we have a total of fifty-three percent. The age range for twenty twenty-four is from fourteen years old to sixty-two years old. So the median is twenty-nine. For January naman to July of twenty twenty-five, the age range is from five to sixty-six years old, sir.
Pero marami pa rin ang nagtatanong, paano nga ba nakukuha ang H I V? Ang H I V ay naipapasa sa pamamagitan ng unprotected sex, paggamit ng nagamit ng karayom o syringe, at naipapasa ito ng isang ina sa kanyang anak mula sa pagbubuntis hanggang sa pagpapasuso.
Kasi pag ngayon sinabi mong ano, sex or intercourse o pagsisiping, ano na kasi ang mga Gen Z, ganyan, millennial, marami na kasing uri na sabihin natin may oral sex na, ganyan. Meron pang, kunyari, dry humping, nung nagtitraining kami, ganyan, sinishare nila sa amin na as H I V counselor, kailangan naming sabihin na ang pagtatalik, ang pag, um, ang pagpasok ng, ng ari ng lalaki sa babae, talagang yun yung mga means, no? Ang pagpasok ng ari ng lalaki sa, um, puwetan, yun talaga yung mga means. So, um, s-, sa ngayon, sabi ng W H O, parte pa rin ng kanilang listahan ang oral sex ay nakakapasa ng H I V.
Hindi ito naipapasa sa pagyakap, pakikipagkamay o pagsasalo-salo sa pagkain. Ito ang mga maling paniniwala na hanggang ngayon ay kailangang ituwid. Ang Department of Health, katuwang ang Philippine National AIDS Council at iba pang mga non-government organizations ay patuloy na nagsasagawa ng mga programa upang mapababa ang kaso ng H I V sa bansa. Kasama sa mga ito ang libreng H I V testing, counseling at access sa antiretroviral treatment o A R V na nagpapabagal sa pagkalat ng virus.
Ang H I V ay may gamot talaga. Ito yung antiretroviral therapy. At, um, effective po talaga itong antiretroviral therapy. Um, in-encourage po namin, no, na librihan po ang gamutan ng H I V. No? Ito po yung A R T. So, um, yun, imo-monitor ka naman po ng treatment hub. Yung mga treatment hub natin sa B G H, sa Notre Dame, sa Baguio, sa Health Service Office ng Baguio City, libre po ang gamutan. At talagang, alam mo ba na talagang ang mga ma-, gumagamit talaga nitong mga A R T, eh, talagang bumabagsak talaga yung ano nila, viral load. At ang nangyayari, eh, pwede nang maging undetectable sa kanila yung virus at pwede na nilang hindi maipasa. O, pwedeng ganun, no? So, yun, marami na kaming success cases.
Ayon pa sa D O H, kapag maagang naagapan, ang taong may H I V ay maaaring mamuhay ng normal at malusog kagaya ng iba.
So, ang trabaho ko, eh, um, kinakausap ko yung mga estudyante bago sila magpa-test ng H I V. Ah, kasi ano, parte yon ng batas natin na kahit sino mang Pilipino na magpapatest ng H I V, eh kailangan muna kumausap ng counselor for education, for, um, para may mapagtanungan sila, may kasama sila sa journey nila na magpapatest na sila.
Hindi ito sentensya ng kamatayan, bagkus ay isang kondisyon na maaaring makontrol at maagapan. Subalit sa kabila nito, marami pa rin ang takot magpates. Takot sa panghuhusga at takot sa resulta, ito ang nagiging balakid sa pagkakaroon ng maagang diagnosis. Maraming advocacy groups ang patuloy na nagpapaalala na ang pagpapatest ay isang akto ng pagmamahal sa sarili at sa iba.
Talagang kaya maganda po yung ginagawa natin na talagang mag-raise ng awareness na kahit wala pa silang nararamdaman na simptomas, pero yung mga ginagawa nil-, ng mga nila ay risky behaviors is we encourage them to be tested for H I V. Ano po ba yung mga risky behaviors? Tulad ng, ayun nga, marami kang sexual partner na tapos, um, maling panggamit ng condom o hindi gumagamit ng condom. At ano, sa ano naman, sa yung mga nagda-drugs, ganyan. Kung, ah, gumagamit sila ng gamit na needle sa kanilang, sa kanilang drug, sa pagda-drugs, ano pa, ang gumagamit po ng prostitute will increase your risk for H I V.
Taong two thousand eighteen, ipinatupad ang Republic Act one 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 six six o Philippine H I V and AIDS Policy Act. Layunin nito na paigtingin ang H I V education, access to health services at proteksyon laban sa diskriminasyon.
May bago po tayong batas sa, ah, H I V. Sa pagkakaalala ko, pag ikaw ay more than eighteen years old, ay pwede ka na, pwede ka na walang, walang parent consent na magpa-test ng H I V. Kung, um, ikaw ay sixteen years old, I think pwede ka pa rin without parents consent, eh, um, magpa-test ka ng H I V on your own. However, pag less than sixteen years old, kailangan kang tumawag ng isang guardian o isang, ay, isang taong nagtatrabaho sa D S W D na sasamahan ka magpa-test.
Sa ilalim ng batas na ito, hindi na kailangan ng parental consent ang mga labing limang taong gulang pataas na nagnanais magpatest sa H I V. Ito ay isang mahalagang hakbang para sa kabataang Pilipino. Ang H I V ay hindi dapat itago at lalong hindi dapat ikahiya. Sa halip, dapat itong pag-usapan ng bukas at may pag-unawa.
Yung mga may agam-agam pa po sa, sa H I V testing, um, alam po namin na nakakakaba po talaga kasi nga yung, yung, yung resulta could be life-changing. However po, eh, um, marami na pong solusyon para doon at may mga team po kami na makakatulong sa inyo para so we could ease your ease your your worries. Yan. Kung may mga tanong po kayo, tanongin niyo lang po sa amin. Marami po tayong mga libreng gamutan and treatment hub po dito sa Baguio City.
Ang edukasyon at kaalaman ang pinakamabisang sandata laban sa takot at panghuhusga. Kung mas maraming Pilipino ang mulat sa katotohanan, mas marami ang maaaring mailigtas. Ang H I V ay hindi wakas ng buhay, kundi paalala na ang kaalaman, pag-unawa at pakikialam ang susi sa pag-asa. Valerie Desmaya, R N G News.